Masayang masaya na nga si Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang relasyon, kaya wag na dapat sila sirain pa. Hinding-hindi kasi ito masisira basta-basta dahil ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay subok na at matibay. Dati pa ito, hindi lamang ito nagsimula ng pilit. Ngunit ito ay nasimulan ng isang organic na samahan, pagiging magkaibigan at naging magkasintahan. Diyan mo talaga malalaman kung gaano katibay ang isang magkarelasyon na sa una pa lamang ay makikita mo na sila ay magkaibigan. Yan ang napakagandang pundasyon pagdating sa relasyon na alam naman natin na nangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, bagamat isang palabas lang ang pamamanhikan ni Alden Richards sa kalyeserye, ngunit sa labas ng kamera ay talagang ginawa pala ito ni Alden Richards. Kung matatandaan nyo na may episode dati sa kalyeserye na ang pangalan ay Pamamanhikan. At dito makikita mo na nag-iigib, nagsisibak ng kahoy, kung ano-ano pa na palabas sa kalyeserye na alam naman talaga natin na hindi siya totoo. Ngunit sa bandang yan ay makikita mo rin sa labas ng kamera ang pamamanhikan na totoo na ginawa ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Ang pagbibigay niya dito ng mga regalo, pagpunta niya sa Bulacan nang walang mga nakakaalam, at lalong-lalo na ang pagiging magka-close niya sa pamilya ni Maine Mendoza. Kung hindi ka AlDub Nation ay hindi mo alam ito. Ngunit kung talagang solid AlDub Nation ka, ay alam mo ito na talagang sa una pa lamang ay talagang si Alden Richards ay napaka-close na sa pamilya ni Maine Mendoza at talagang lahat ang gagawin dito ay hindi nasa harap ng kamera. Ngunit sa pribado na ginagawa ni Alden Richards ang pamamanhikan niya kay Maine Mendoza. Kaya kung sisiraan nyo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakamali kayo. Kahit kailan ay hindi nyo magagawang sirain ang relasyon at tunay na pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sinagot na ng tahasan ni Alden Richards ang paratang ng publiko kung talaga siya ba ay nanliligaw kay Kathryn Bernardo, at maganda ang sagot ni Alden Richards na iyon. Ang sinabi niya talaga ang tunay na pangyayari patungkol sa kanyang panliligaw kay Kathryn Bernardo. Napakalaking tanong din kasi kung totoo ba ang mga pinagsasabi ni Alden Richards sa publiko, lalong-lalo na ngayon na maraming mga mata at mga tenga na nagmamatyag sa mga ikinikilos at binibitawang salita ni Alden Richards.
Dahil kahit anong pagkakamali lamang at hindi magandang pakinggan ay talagang natitwist ng mga bashers para sisihin lamang si Alden Richards at Maine Mendoza. Sa mga panahong ito ay talagang madaling maloloko ang publiko ng mga bashers. Lalong-lalo na ngayon ang mga kaharap ni Alden Richards ay ang mga bashers na hindi talaga sila tinatantanan. Dati pa lang ito ay talagang gumagalaw at kumikilos na para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi pa rin sila nagtatagumpay hanggang ngayon. Yan pa lang ay malalaman mo na na talagang walang kwenta at dapat ay hindi na pinapansin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga ganito dahil nga naman wala naman silang mapapala dito kung hindi mae-stress at masisira lamang sila ng tuluyan. Kaya mas maganda ay wag na nila itong pansinin dahil kung papansinin nila ito ay sila rin dito ang matatalo. Ang mahalaga dito ay pinalam na nila sa publiko kung ano talaga ang tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Bagamat matagal nang sinabi ni Alden Richards at Maine Mendoza ang ganitong bagay, maganda na rin ang inuulit-ulit nila para nang sa ganon ay makita ito na isang resibo na babalik-balikan ng buong AlDub Nation ang mga kasagutang ito. Talaga namang seryoso si Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa kanilang mga relasyon noon pa man at hanggang ngayon. Kaya nga nahihirapan ang mga bashers na sirain sila dahil napaka-consistent ng mga sagot nila, lalong-lalo na si Alden Richards na napakatalino kung sumagot. Lahat nga ay humahanga sa kanya, hinangahangaan siya ng mga katrabaho niya. Sa tuwing sasagot siya ng mga question, talagang napakagaling sumagot ni Alden Richards pagdating sa mga ganyang bagay. Kaya nga marami ang nagkakagusto sa kanya at gusto siyang makasama dahil dito sa talento niya at sa katalinuhan, kabaitan, lahat-lahat na ata ay na kay Alden Richards. Kaya naman talaga marami ang namiminwit kay Alden Richards para lamang makakuha siya sa kamay ni Maine Mendoza na alam naman natin na hindi-hindi pwedeng mangyari dahil hindi ito pababayaan ni Maine Mendoza na sa dati pa lamang ay naka-overprotected na kay Alden Richards. Trending na naman ngayon si Alden Richards at dahil naman dito sa sagot niya sa interview na ginawa ni Tito Boy. Nung una kasi ay napakaganda ng talakayan patungkol sa pagpopromote ng movie ni Alden Richards.
Ngunit hindi nagtagal ay napunta na ang usapan patungkol sa relasyon nila ni Kathryn Bernardo. Marami na rin kasi ang nagulat sa diretsahang tanong ni Tito Boy kay Alden Richards na kung ito ba ay nanliligaw na kay Kathryn Bernardo. Ngunit ang maganda dito ay sinagot ito ni Alden Richards ang napakaganda. Sinabi niya dito na talaga namang naging close sila ni Kathryn Bernardo ngayon kesa dati. Diyan pa lang malalaman mo na na talagang ang pagkakaibigan lamang nila o isang pagiging magkapatid ang tinutukoy ni Alden Richards. Dahil ito ay napatunayan dahil sa sunod na tanong ni Boy Abunda kung namamanhika na ba siya ng seryoso sa kanyang mga magulang, at agad namang nilihis ni Alden Richards ang kanyang sinabi. Talagang dito pa lang ay mapapatunayan na ni Alden Richards na talagang hindi naman romantiko ang pagtingin niya kay Kathryn Bernardo. Ngunit isang matalik na kaibigan at isang kapatid na alam naman natin na sa una pa lamang ay ganyan na talaga si Alden Richards makitungo sa lahat ng mga babae.
Pagkatapos nga kumalat ang interview na ginawa ni Maine Mendoza, agad naman natin balik tanaw ang mga sinasabi nila sa kanilang mga interview noon pa man na wala silang bukang bibig kung hindi sa kanilang dalawa lamang. Ito ang sinasabi ni Alden Richards sa lahat ng kanyang interview. Hindi man siya umaamin na sila ni Maine Mendoza, ngunit ito naman ay madalas magpahiwatig na naging sila talaga o magkasintahan at ito ay nagsasama na. Wala naman talagang pinapabulaanan si Alden Richards tungkol sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Kaya nagkakaroon ng pagkakataon ang mga buwaya at ang mga naninira sa kanila na ibahin ang mga salita na binitawan ni Alden Richards. Katulad ng pagsasabi na single daw siya, eh kay Alden Richards na mismo nanggaling na masaya siya sa love life niya. At ganoon na rin kay Maine Mendoza, dati pa man ay talagang inaamin niya na ang naging relasyon niya kay Alden Richards. Kaya kung mapapansin nyo, talagang nasasaktan si Maine Mendoza sa tuwing merong mga issue na bumabalot kay Alden Richards noon. Hindi maikakaila na talagang mahal na mahal pa rin niya si Alden Richards hanggang ngayon. Kaya wala talagang magagawa ang mga bashers nila kung di sirain na lang ang pag-iibigan nila. Ngunit hindi naman ito magtatagumpay dahil laging nasa likod nila ang buong ADN.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm.